Sa aking pagmulat ng mga mata kong walang uwang, sa kahirapang minanas ko sa aking mga magulang. Aking naging misyon ang hanapin ang hustisyang pilit itinatago sa abito ng mga praile at kapasete ng mga Guardia Civil. Layunin ko na palayain ang bulag na bayang ito mula sa kamay ng mga dayuhang nagbabanal-banal. Ako, ang inyong lingkod na si Elias. Herehe, filibustero, pinuno ng mga tulisanes, isang lalaking may angking katapatan at matapang na paninindigan. Aking nasisiguro, sa kabila ng aking daang tinatahak, ay hindi hindi ito magugustuhan ng aking pamilya. Subalit ito ang siklab ng aking puso na naglalagablab na parang apoy sa ilang. Aking hangad, ang bigyang hustisya ang aking pamilya at angkan, at maging ang aking inang bayan. Humanda kayo, inyong reverencia! Hindi man ako ang Diyos, ngunit ako ang hahatol sa inyo sa kawalan ng dangal, dignidad, at maging karapatan naming mga Indio. Sa aking uliran, ay bumabalik tanaw ang isang pangyayaring naging sanhi kung bakit ako'y patuloy na lumalaban para sa aking mithiin. Isang lalaki ang siyang sa aking buhay ay nagligtas mula sa damuhan ng buhayang sa akin ay umatake. Senyor Crisostomo Ibarra, makakaasa ka sa aking harapan. Sa aming pag-uusap ay marami akong napag-alaman. Ngunit isang bagay ang nagbalik mula sa hukay ng nakaraan. Napilit ako umaahon dahil sa tindi ng pait na aking dinaramdam. Senyor, kilala mo ba ang pangalan na nakalagda sa liham na ito? Kalololohan mo ba si Don Pedro Eibarramendia? Hindi mo ba alam? Si Don Pedro Eibarramendia ang nag-akusa sa aking lolo at nagpahirap sa aking pamilya.
Tignan mo ako mabuti. Ako na nagdusa at ikaw nabuhay sa kasaganaan. Ang inyong kayamanan ay kapantay ng aming kamalasan. Nabuo ang galit sa aking puso sa aking kalaban. Subalit mas mahalaga ang kinabukasan ng aking bayang sinilangan. Nay! Nay! Aking kapal! Patawarin ninyo ako kung hindi ko maipagkakaloob ang hustisya para sa ating pangkat. Dahil hindi ako ang hukom na hahatol sa taong ito, sapagkat siya ang susi sa kinabukasan ng ating bayan. Aking mga pangarap, siya ang magsusulong nito para sa ating ng bayan. Lahat tayo ay may kalaban. Mula sa pinakamaliit na kulisap hanggang sa taong may puwang. Mula sa pinakahamak hanggang sa pinakamay basta at makapangyarihan. Ang pakikipaglaban ay siyang batas ng buhay. Mamamatay ako nang hindi man lamang nakikita ang sumilay o bukang liwayway sa aking bayan. Kayo makakakita sa lubong Pilipino at huwag kalilimutan ang mga nabuwal sa dilim ng gabi.